Pero dire-diretso pagbabati kayo ng Maday ha sa 340. At ang oras, 341.
Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw buhay ko bilang isang full-time mom! For today's mini video, magluto-luto na naman tayo mga mi for today's video.
Man. Oo.
And as you can see, ay naghiwa-hiwa na ako dito ng sibuyas.
Gagawin.
Inuna ko talaga yung hiwaan yung sibuyas kaysa doon sa karne. So, nawala sa isip ko na unahin ang paghiwa ng karne ng oink oink.
Dala mo si Poli? Dala mo si Poli?
So, naumpisan ko na.
Ay, babalik sila.
So, tinapos ko na lang. So, ayan na nga mga mi, at ako nag-request na magluto sana si Daday ng sisig. So, ang nangyari at ang seste ay ako pa rin ang nagluto. At ako pa rin ang bumili. Ako nagluto. Ako lahat-lahat. Although, kasama ko naman siya namili ng mga ingredients nito kanina. So, ayan mga mi. Hindi na talaga ako magre-request kay Daday kasi ako lang naman ang magluluto. <laughs> So, siya naman naglaga mga mi ng gamit namin dito sa sisig mga mi ay maskara ng oink oink or ng baboy. So, dapat mga mi, ayan, meron pala ako ditong atay, ihahalo ko dyan. Dapat mga mi ay after namin ilaga ay iihawin pa sana. So, yung iba, naihaw naman, yung iba hindi. So, umuulan kasi sa labas. So, ayan, halo-halo na yan dyan. At ako naman ang kakain.
Dano?
So, ayan mga mi, at nagdidismisan pa kami dyan ni Daday kung ano-ano is pinagkuhantuhan namin dyan. Kaya sabi ko nga ako yung nag-request. Ako pa yung nagluto. So, ayan, no choice at kailangan nating lutuin ito dahil gustuhan natin ito. So, ayan, panindigan na natin. Mas masarap sana ito mga mi kung crispy-crispy yung balat niya. Although yung iba naman ay naihaw na. So, ayan mga me. At medyo malalaki din ang aking hiwa dyan para mabilis matapos. Wala lang, choice ko lang malalaki. Pag panghanda yan ay may hililiit yung aking hiwa. So, malalaki. So, mag-umpisa na tayo mga may magluto. So, maglagay ako ng margarine dyan. Ayan ang aking margarine. Margarine, sobrang tigas. Ilagay ko na yung sibuyas at saka bawang ko mga me dahil nangitim na yung margarine sa sobrang init. Palabasin lang natin ng onte yung aroma ng garlic at saka onion. Low fire lang natin para naman hindi masunog yung ating onion tsaka garlic. So, ayan. For the halo-halo tayo dyan.
Okay na. Ito na. So, pwede natin ilagay ang ating sisig, pork sisig. So, inalo ko na, mga me, yung atay ng manok na pinirito. So, naglalagay kami ng atay ng manok dyan pag nagsisisig. So, crispy na atay ng manok. Ayan. Ayan, si Daddy na ang naglalagay ng pampalasa. So, dito, mga me, ay paminta lang ang aking nilagay para sa pampaanghang. So, mamaya na lang maglalagay ng sili pag may gustong kumain ng maanghang. For the halo-halo pa rin tayo dito, mga me, at dahil luto naman din ito. Naglagay na rin ako, mga me, ng mayonnaise. At napasobra pa ang lagay ko ng mayonnaise, masyado nang lata-lata yung aking sisig niyan.
Ayan, napadami ako ng lagay ng mayonnaise. Kasi maglalagay pa ako ng itlog dyan eh. So, dapat kaunti lang ilalagay ko na mayonnaise. So, pero depende pa rin naman yan sa inyo mga me kung ano yung gusto nyong panlasa or gawin nyo sa pagluluto. So, ayun, usually kasi si Daddy talaga nagluluto ng ganitong sisig. Pag nag-crave kami ng sisig, ay si Daddy talaga yung pinagluluto ko. So, ayan. At nagdagdag pa talaga ako ng kaunti mayonnaise, ha. So, ayan na nga mga mi, at naglagay ako ng isang itlog. So, sabi ni Daddy, kaunti lang talaga dapat ay kung maglalagay ng itlog. <laughs> So, siya kasing expert dyan sa pagluluto ng sisig mga mi. At ayan.
Yummy what?
Ayan.
Yummy?
So, kaya medyo lata-lata yung aking sisig dyan.
Yummy? Yummy?
Anyways, <laughs> bahala na yung kakain dito sa bahay niyan. <laughs> At syempre, ako rin naman. So, ayan. Okay naman na naman yan. Fights na fights na yan mga may sa kanin. <laughs> Final touch mga me, maglalagay ako ng sibuyas pa rin dyan. Yung raw na sibuyas. At konting halo-halo at fights na. Okay na yan mga me. Pwede nang lafang, pwede nang papulutan. Ayan. So that's it for today mga me. Thank you for watching. Happy New Year sa inyong lahat. Bye!